Hi guys! This is your Mister Number eighty-one, it's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. <laughs> So good day! Dito na naman tayo sa farm. Pupunta tayo ng farm. Tambay tayo. Ngayon um, is Monday and uh, we are very excited kasi bukas Tuesday pupunta kami ng Kitaotao! <laughs> Ginoo ko. So mag-prepare kami ng mga outfit ngayon. Ewan ko ba kung anong outfit ang susuotin ni Brenda. So doon, mag ano, magsho-show na naman si Brenda doon kasi I think it's festival or araw, basta Kitaotao daw siya. So siya, um, mga tao diha sa Kitaotao, Bukidnon, yan. So, um, parang may dadaanan pa kaming restaurant na parang doon kami kakain muna bago kami pupunta ng Kitaotao. Kasi sabi niya, sa Kitaotao kasi hapon, gabi pa yung show, mga eight P M. So, it's four hour drive. So, sabi niya, pwede tayo eleven aalis. Dayon, tambay kami muna doon, kami mag-lunch din, one P M mag-reach kami doon twelve, mga one thirty to two. Tsaka kami aalis papunta Kitaotao para mag-show. Kasi meron doon siya i-promote na restaurant. Somewhere sa Camp Phillips. Sa lahat ng katauhan dito sa Camp Phillips, see ya tomorrow din. So, daming pupuntahan bukas. So, para siyang isahan lang siya um, biyahe para uh, maka-save sa ano, na, ay, suba din Japan na. Yan, yan, yan. Yan pa rin ang kuwan, para maka-save sa ano, sa travel or sa gasolina. Yan yung biyahe din. Ay, biyahe, suba. Yan ang suba. Oh. It's color brown. So, so lahat ng pupunta dito, again, our river is color brown. Hmm. Ay, George, tilo, daogan gabi eh. <laughs> So, let's see the update of the pool today. It's the eighth day of uh, working or the pool area ni Brenda. So see ya. Uh, let's go to our eight day serye ng ating pool or the pool serye of Brenda. So dito, nandito ng mga ano, nag-ano sila kasi naglalabas si Brenda. So ito yung mga nalabahin niya, yung mga towels, yung mga bed sheets, ah, di ba? Ay, so muna sila mga, mga kwarto yung mga uh, mga tuwalya sa mga bayot, yan. Daming towels kasi umuulan kahapon, so maraming naligo kaya maraming nagamit. So tingnan niyo naman mga tables dito, ang ganda na. So pupunta dito guys, we can offer you the table and the chairs na bago dito and it's free if mag A A house kayo. So ang ganda ng mga tables and chairs ni Brenda. So bawal lang siya yung kuan magkapit kasi ano dito tawag dito? Um, masakit imong likod ba kasi wala siyang sandiganan. Or wala kang ba, sandig-sandig ba? Yan. So kumpleto na yung set ha, papunta doon sa wala lang yung mga ano pa din chairs sa three to one, wala pa di ay. Ay na di ay. Nana di ay. Ang two ug one na di wala. Yan. So, welcome to our uh, pool sayer, guys. This is the statoscope. Statoscope. This is the status of our serie, our our pool. Wow. Hello, ay pool pool na jud siyang form ha. <laughs> Ginoo ko. Parang tiles na siya kulang, guys, para maganda. So this is the drainage here. Yan, meron din drainage papunta doon. Kasi yo kung doon ka mag ano, pwede ka mag maganyan ba maganyan. Pag pagod ka nang lumangoy, so ito yung mga ano mo. Hala, murag lahom-lahom lagi siya, no. Kay patambakan anak man na siya simentuhon. So mura na siya ang pool. So lahom-lahom day siya. Di ka tsada ba di mo salom na ha? Di ba? Malalim, wait lang. Yan ho, ang lalim. Mm, ganda ng pool. Ayan. So this is five feet the depth. Yan. So ito yung mga drainage pati dito para dan magiging semento na yan soon para hindi na magiging uh, maputik. Yan, yung drainage natin. <clears throat> Papunta dito. Yan. Ano, meron ng ganito, oh. Oh, di ba yung status, status, yung ano natin, oh, update, meron ng mga semento dito. Yan pa magiging main drainage. Yan, papunta doon sa sapa. Kasi yung water na doon yung water. Yan, mm, semento na rin papunta doon. Oh, di ba? Almost complete. This is fifty percent, I guess, na complete na yung kwan. Kasi this is the, kung sa kwan pa, human body, this is the skeletal. No, skeletal. The skeletal bone. Bone ba? <laughs> Basta this is the skeletal. So yan, um, mag ano mag mag, mag ano na siya, mag finishing, mag churba, magsimento dito sa sawirig, sa flooring, ana check para magiging okay na siya. Oh, di ba? Ang ganda. <laughs> Oh my God. So, ah, ginawa ko kasi malusot ta. Ano yati, ano ti sabi kay marang nakuan siya. Ah, ginawa ko. Ayan. So punta tayo doon. So ito magiging cement semento na to. Ah, so this is the boundary of the five feet and the two feet, ay three feet. So this is for the kids, this is for the adult. So yung kids, di pwede punta dito, maliban kung mayroon sa kasamang adult na magbabantay sa kanila. So that post also, magpo-post kami dyan, meron dyan poste dyan, na merong seat for the, tawag nito, lifeguard. Oo, ang mag-lifeguard dito ay si Argel T V or si Bruno or si Bitbito Life. Kasi um, si Argel wala namang trabaho kasi nag-resign na siya. And then ito naman si Bruno ay dito din sa farm naka-staff. Mm, staff siya sa farm. So dyan siya magbabantay sila as lifeguard soon. Ayan. Let's go. La. Ah, ang call. Sa ni call man tamdan ni dali or drainage ni.
Ha? Square tuto mo din ni <laughs> Hapo siyang kuan. Drainage ni?
Uy.
Si pathway. Ah, okay. Pathway pala. Ayo, I'm sorry. This is uh, so mistaken. I am mistaken. <laughs> Charot lang. Pathway pala to. So magiging level to pa ito pa. Punta doon para pag-ambak-ambak pathway. So ito yung magiging drainage. Dito ang drainage para paana di ay. Diri di ang drainage, guys. So I'm sorry. I stand corrected. <laughs> This is pathway pala. So magiging level pala to siya dito. Yan, level. And then simento papunta doon, papunta doon na, na para ano. So I guess hindi siguro simento. Parang ano siya no, eh, metal metal na siya pa at the same time pathway siya, tapos dito yung water mo pupunta na. Ganun talaga. So this is the three feet. This is the yung saan yung mga bangko na pwedeng mag mag-ingkod o maghigda-higda yung mga bisita natin dito. So doon, yung jacuzzi natin, uh, di ba? Ang ganda ng jacuzzi. Jacuzzi. Tara, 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 jacuzzi. Yan. So, ah, go kuya. Mm. So puntahan natin dito. So pwede pala siya. Mm. Ah! Yan. So dito magiging ano dito, uh, simento para maano siya dyan. Dito naman, oh, sa lahat ng gusto kong warm water. Kasi magpapakulo kami always ng tubig para sa inyo. So this will be the warm water for everyone for the jacuzzi. Pero feeling ko same naman Japan weekend na. Uh. Doon naman ang main source ng ating water, yung pinakalot niya noon ba. Pinadig niya noon na one hundred ten feet kalalim. So ay, tsaka siya nakakuha ng water. Ayan. So Mama Sita is here as our um at our the manager and monitoring staff. Monitoring staff. <laughs> Nasa na. Yeah. So Bimbo is here. Ah, go kuya. Gamay na lagi mo. Ah, tara sila day. Yung iba andon. Mm. Ala, tesa. Ala. Ala. Si makasapan ta doon. Yeah. And again, this is our mixing area. Yan. Ako sa lang kuhanan dito. Ah, mas daddy, te.
Narito na pa yung tao.
Wala gato gapon dito.
Balay ka?
Sa blessing ni Ma'am. Ulan magud no. Kay kung dito ulan na dat, wala may binagikay upan ni hapon kay madto min ang ending ulan na. Si.
Gabi eh?
Sayo lang yung gabi na.
Ah, okay. Eh, gari kay nagkuan, nagdapat sila Panda Jana dato gabi.
Dito ka?
Wala, daro na sa farm. Wala kami nagkikita diri panihapon kay badto mi na. Wala na lagi. Gitapulan na dahil kay nagdaay na. Yeah, this is our hello. Meron na mga inupalo dito for flooring, oh. Yan. Grabe dito apil sa vlog ang pagchismis natin. <laughs> Diyan, sige. Mixing. So, ayan na may may-ari. Ayan, so malapit na talaga guys. Matama na ating pool. Again, um, please do, ano chika, kung wait lang for more details, no, about our pool area, kung anong magiging setup nito, kung sino ang pwedeng maligo, ang sino ang hindi pwedeng maligo, or paano ba, anong uh, modes of payment, ano bang kailangan bayaran or magkano, ano ilan. So, so more details soon. Yan. So, let's go. Go boys! Our eight-day series sa ating pool. eight-day pool series ni BrendaMage. Yan.